Ang mga Bisaya gid talaga namang ang susweet. Tulad ng magkapatid na Boholano na sina Glester at Japeth Capuno. Ang kanilang pagiging touchy at clingy abay pinag-uusapan lagi sa social media. Kaya ang apila ng dalawa sa madla, hinay-hinay lang naman daw sa panguhusga dahil ibang level lang talaga ang kanilang bromance.
And welcome back to my channel!
Sino nga ba sila? Kung hindi nyo pa sila kilala, malamang hindi kayo mga Bisaya. Pero alam nyo ba, mula sa Visayas, abay trending na rin sila sa buong Pilipinas. At sila na ngayon ang kinikilala at paboritong sinusundan ng lahat sa social media, ang Capuno Brothers. Glester Capuno, ang loving son ng Tagbilaran. Japeth Capuno, ang Boholano sweet bunso. Bawat face-off nila, inaabangan. Dahil todo bigay bawat hataw. Pero hindi lang daw pag-indak ang kanilang kayang ibigay. All out din sila sa personal nilang buhay. At mula dito sa social media, ang kanilang kabuhayan, napalaki na nila. Biruin nyo dahil sa mga loving supporters nila, ang mga pangarap nila ay unti-unti na nilang nakukuha. Hinding-hindi mo mababakas na sila ay galing sa walang-wala talaga.
Yan kasi laging nakalagay sa isip ko, ang lahat gagawin ko para sa mga magulang ko at sa mga kapatid ko.
Sa kagustuhang mabigyan ng maginhawang buhay ang kanyang pamilya, mula Bohol ay lumuwas ng Cebu si Glester para makipagsapalaran. Swerteng nakapasok naman ng scholarship sa kolehiyo hanggang makapagtapos bilang isang seaman. Sa simpleng vlog na ito at simple na pagtitiktok, nakita agad ng mga netizens ang potensyal ni Glester na maging SOCMED star. At doon na nga nagsimula ang pagbubukas ng pinto para maging ganap na siyang vlogger at TikToker. Dahil sa pag-asang ito na nga ang magbibigay kasagutan sa inaasam nilang magandang kinabukasan para sa kanilang pamilya.
Iba kasi si Kuya, may vision, may dreams, and full of hope.
Natupad mo ang pangarap mo para sa mga magulang mo. Ano naman ang mga pangarap nyo para sa sarili nyo?
Pangarap ko, makapagtapos ng pag-aaral para mas makatulong pa sa pamilya at yung mga gusto ni Mama, mabigay ko.
Parang si Kuya. At ikaw naman?
May pinadrawing kami na bahay, yun talaga yung dream house namin.
Tapos yun yung next na project ko. Sa mga taong nangangarap, kagaya ko nung bata pa ako, huwag kayong mawala ng pag-asa. Hanggat may buhay, may pag-asa yan. Lagyan lang ng dasal. Yeah, dapat talaga magsikap. Needed kasi na inspiration, kaya yung family ko yung ginawa kong inspirasyon.
Para kina Glester at Japeth, ang bawat indak nila ay para sa kanilang pamilya. At hanggat kaya nila, hindi sila mapapagod sumayaw para makapagbigay aliw at inspirasyon sa mga taong patuloy na nagmamahal at nagmamalasakit. Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa TV Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat, ito tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!